Ah, ito yung vaccine card nyo po. Okay. Bakit po kayo nasa Cubao?
Galing po ako ng Antipolo dahil pag ano, patay namin pinsan sa Antipolo.
Ah, may patay kayong pinsan sa Antipolo. Eh, kamusta po?
Nailibing na rin kahapon, kaya pauwi na rin ako.
Ah. O, tara po, ihatid ko po kayo sa Partas para makauwi na po kayo. Tara po. Partas. Kaya na tayo para... O, tay, nandito ka na.
Maraming salamat, sir.
Opo. Anong pangalan niyo, tay?
Lito Almeida, sir.
Almeda. O, ingat po kayo, tay, ha?
Salamat po.
Ingat po kayo sa biyahe niyo.
Sige, sir, oh.
O, sige po, ingat po. Diyan po, mag-inquire na po kayo dyan.
Maraming salamat, sir, oh.
Tara, hatid kita. Ihatid kita.
Baka wala akong may bayad ka.
Ha?
Baka wala akong may bayad.
Walang bayad to, libre to. Sabi mo, taga San Mateo ka, di ba?
Montalban.
Montalban, San Mateo. Doon din ang daan nun eh, di ba? San Mateo, Montalban.
Oo.
O, ihatid kita sa sakay ng bus.
Oo.
No? Wala kang babayaran sa akin para makauwi ka.
Salamat.
Okay ba? O.
Maraming salamat. Ito, may sakit na ako.
O.
Ito, mga gamot.
Ano yan?
Mga
Sige, okay na yan. Sige, sige. Akong bahala sa'yo. Ihatid kita doon sa sakayan. Di, sige, suot mo yan. Yan. Saan ka ba galing?
Sa Baguio.
Baguio pa? Ah, tara. Sandungin mo na lang yan. Tara tay, makakauwi ka na.
Salamat. Salamat, sir. Thank you.
Ano yan, tay? Ay, hindi po ako tumatanggap, tay.
Ano? Ay,
Hindi po ako tumatanggap niyan, tay.
talaga ba?
Opo. Yung po, bibigay niyo sa akin, ipamasahe niyo po dito.
Maraming maraming salamat.
Sige po, ingat po kayo.
Pagpalain ka na.
I-keep niyo na lang po yung pera niyo, tay. Yun po yung ginagawa natin. Naglilibreng sakay talaga tayo.
Ay, salamat po.
Opo. Ingat po kayo, ha.
Salamat po.
Ingat po. Ito po yung sasakyan niyo. Sige tayo.
Salamat.
Ingat po, ingat.
Salamat.
Oh. Saan punta mo? Tara, sabay ka na.
Tara, pa-Cubao din ako eh. <laughs> Tara, walang bayad to, libre to. Tara, tara, promise, nagbibideo ako eh. <laughs> Nagbablog ako. <laughs> Ako yung naglilibre ng sakay dito. Oh, okay. Saan ka papunta sa Cubao, sir?
Diyan sa Cubao, susundin ko lang yung mga apo ko galing Antipolo.
Ah, okay, sakto. Doon ako papunta. Tara, sabay ka na. Ang pangalan mo?
Virgilio Monterey.
Ah, okay. <laughs> Sakto, nasaktuhan mo ako. <laughs>
Ay, kala ko nito sa bus.
Oo, wala masasakyan dyan eh. Mahirap ang ano, sakayan na dito. Oh, tara boss, tara, sabay ka na. Sa may farmers, boss. Sa may farmers.
Kahit kuya doon lang sa ano, sa may baso lang, sir.
Ah, Tuasan, okay.
May gasolinahan, okay lang.
Okay. Okay lang. Nabasa ka rin, kuya. Ayos naman. Ba, unti lang naman eh. <laughs> Yeah, ingat-ingat kayo kaya. Salamat. <laughs>